Ang mga spiritually blind, hindi niya nakikita yung available resources sa langit. So iniisip niya ganito, mapapansin niyo yung mga walang vision, walang vision sa buhay. Pare, tiyaga mo sa MRT, pwede ka naman magka-kotse eh. Ibig mong sabihin, habang buhay ka na magta-tricycle para singhutin yung kilikili ng tricycle driver na yon. O sino dito gusto mo, amoy leather seat yung kotse mo? Bango ng kotse ko. Sino gusto mo maamoy yung leather seat ng kotse mo dahil bago? Come on. Ha? Yung iba dyan, di pa sawa sa kili-kili. Ha? Na, di ba sa LRT, di ba nakaganon ka? Lahat doon nakaganon, oh. Di ba? MRT, ganun din. Sa MRT, sabi ko, ayoko sumakay dyan, pasabugan dyan. Ha? Sino sa inyo one day hindi ka nasasakay ng LRT, MRT, kasi bukas ang isip mo, you want to go to the next level. Hindi ka tatamarin, hindi ka passive, nangangarap ka, kasi bukas ang iyong mga mata, galing sa Diyos, ibe-bless ka. Come on! Hallelujah!